Siya ang bilyonaryong nawala na posibleng nilamon daw ng isang tribo. Siya si Michael Rockefeller, 23 years old, na apo ng isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Kahit na lumaki sa yaman, walang interes si Michael dito at ang gusto nga lang niya ay maglibot-libot nga sa buong mundo at dito nga siya mapupunta sa New Guinea. Taong 1961, dito nga nagpunta si Michael sa New Guinea para puntahan ang isang village na tinatawag na Otsanep kung saan dito nga nakatira yung mga taong tinatawag na Asmat. Ang goal ni Michael ay mag-uwi nga ng ilang artworks, pero yung problema, itong mga Asmat, hindi sila sanay sa mga white people at mga taong hindi taga sa kanila na tinuturing nga nilang mga supernatural beings. Kahit na ilang beses na ngang binalaan si Michael, on November 19, 1961, tumuloy nga si Michael sa pagpunta nga dito sakay ng isang bangka, pero sa kalagitnaan ng biyahe, biglaan na nga lang lumubog yung bangka at ito na nga yung huling beses na may nakakita kay Michael. Ayon doon sa huling taong nakakita nga kay Michael, nung palubog na nga daw yung bangka, nakita daw ni Michael na malapit na daw yung pampang, kaya dito nga niya naisipan na languyin na lang to. Sinabi pa nga daw ni Michael, "I think I can make it," since kitang-kita lang naman daw niya yung isla. Pero ayun nga, walang nakakaalam kung nakaabot nga ba talaga siya. Given kung gaano kayaman yung pamilya ni Michael, grabe yung ginawa nilang paghahanap nga kay Michael na gumamit nga sila ng mga bangka, barko, helicopters, eroplano, pero hindi pa rin nila siya mahanap. Lumipas ang ilang taon pero hindi pa nga rin nila nahahanap si Michael, kaya naman in 1964, dito na nga kinumpirma ng mga opisyal na posibleng wala na nga buhay si Michael at baka nalunod na lang daw talaga to. Even though sinabi ng mga naunang nag-imbestiga na nalunod na nga daw itong si Michael, marami namang hindi naniniwala dito. Ayon sa ilang investigador, may mga ilang theory sila sa kung ano nga nangyari kay Michael at ang pinakauna nga dito ay yung nilamon nga daw siya ng mga Asmat. Sabi nila, pagkalubog nga daw ng bangka, nakalangoy pa nga daw itong si Michael papunta nga doon sa may isla, kaso nahuli nga daw siya ng mga Asmat at ayun daw, minukbang daw siya. Sabi pa nga nila, posibleng natakot at nagalit daw itong mga Asmat kay Michael dahil sa posibleng pagbili nga daw nito ng mga cultural artifacts na ayaw daw ng mga Asmat na mangyari. Kaya ayon, sa galit nila, dito na nga daw posibleng nilamon ng mga Asmat si Michael para patunayan na sila nga yung nanalo. Yung isa namang theory nila ay baka nahuli daw si Michael ng kabilang tribo. Noong panahon daw kasi na yon, maraming labanan doon sa magkabilang mga tribo at posibleng isa daw sa mga tribo na to yung nakahuli kay Michael nung nakarating nga siya doon sa may isla, and since baka akala daw kalaban siya, tinegi siya. Dagdag pa nila, kung totoo daw ito, imposible na daw mahanap yung katawan ni Michael. Normally daw kasi yung mga taong ginaganito nila, yung mga buto-buto ay ginagawa nga nilang mga kutsilyo, mga sibat, at yung laman naman, Ayun naman yung mga kinakain nila. May mga ilan pang ang theories na baka nakain lang daw ng pating si Michael habang lumalangoy. May mga ilan namang nagsasabing baka nagkukunwaring nategi lang daw itong si Michael para nga makalayo doon sa pera at buhay ng pamilya niya. At may mga ilan namang nagsasabing baka nalunod lang daw talaga siya. Kung ano man yung nangyari kay Michael Rockefeller, mukhang imposible na rin itong malutas dahil ang tanging nakakaalam lang nito ay yung taong tumalon doon sa may bangka nung araw na yon and unfortunately, hindi na siya ulit nakita.